Hi guys! Ako po si Jackie. Ngayon, isang topic na naman ang isi-share ko sa inyo para makakuha kayo ng idea at makatulong ako sa inyo. Ang topic na isi-share ko sa inyo for today's video ay about sa PJH. May nag-comment kasi sa previous ko na video, sabi niya, malaki raw ang interest sa PJH. So, isi-share ko sa inyo kung magkano ang interest ng loan ko sa PJH. At ang isi-share ko sa inyo ay based lang sa aking experience at hindi po ako sponsored ng PJH. So, unang-una, pag gusto mong mag-loan sa PJH, kung ikaw ay isang OFW, paalis ka na, may kontrata ka na, pwede kang pumunta sa opisina ng PJH. Pero hindi ko nire-refer ang PJH na maglo-loan ka sa PJH. Hindi ko nire-refer. It's up to you, kabayan, kung gusto mong mag-loan sa PJH. Ang ibig ko lang sabihin ay kung halimbawa kailangan mo ng pera na may babayaran ka at wala kang ibang mautangan, so pwede kang mag-loan sa PJH kung ikaw ay isang OFW na paalis na. So ito yung step-by-step loan procedure ng PJH. Unang-una, mag-i-inquire ka muna sa kanila. Pumunta ka sa pinakamalapit na branch ng PJH. May branch din sila sa Pedro Gil. Ito yung mga branch ng PJH na pwede nyong puntahan. May branch sila sa Ortigas. May branch sila sa Pedro Gil. Malapit lang sa LRT station ng Pedro Gil. So along the highway lang siya. Ang landmark niya is Petron Gasoline Station. So pwede nyo siyang itanong, pwede nyo siyang puntahan kapag malapit yung agency nyo sa Pedro Gil. So may opisina sila dyan. Madali lang siyang hanapin. So ang next, may branch sila sa Pampanga, may branch sila sa Cebu, may branch sila sa Iloilo, may branch sila sa Bacolod, at Cagayan de Oro. So ito yung mga branch nila na pwede nyong puntahan kung saan kayo mas malapit para hindi na kayo mamamasahe ng malaki. So ako, nag-loan ako sa kanila, nag-file ako ng loan sa kanila sa Pedro Gil dahil malapit lang yung agency ko doon. So ito yung mga branch. May nagtanong kasi sa akin before kung may branch ba raw sila sa Davao. So sa pagkakaalam ko, ang mga branch nila ay sa Pampanga, Cebu, Iloilo, Bacolod, Cagayan de Oro, Ortigas at Pedro Gil. So yan yung mga branch ng PJH.
So kapag gusto mong mag-loan, ito yung step-by-step loan procedure. Ito yung mga na-experience ko nung nag-loan ako sa kanila. Unang-una, inquiry. Next, submission. Next, credit checking. Loan approve. Check opening, PN signing, at loan release. Ito yung mga step-by-step na pagdaanan nyo kapag mag-loan kayo sa PJH. So sila din yung mag-a-approve ng loan nyo kung magkano yung pwede nyong i-loan sa kanila at magpasa din kayo ng mga requirements. So ang mga requirements na kailangan nila ay ang mga sumusunod. 2x2 picture, kailangan mong magpasa. Kailangan mong magpasa ng NBI, info sheet, yung visa, plane ticket, at yung boarding pass mo, pwede mo na follow. Magpasa ka rin sa kanila ng marriage contract at marami pang iba. So ilalagay ko na lang sa screen yung mga requirements na kailangan mong ipasa sa kanila. At hindi lang ang OFW ang kailangan magpasa. Kailangan ding magpasa ng requirements yung co-maker. Kailangan kapag mag-loan ka sa kanila, may co-maker ka na pwede siyang magpasa ng barangay clearance. At need din nating magpasa ng latest original electric bill. 2 buwan yun. Original yung kailangan nating ipasa sa kanila para makita nila at masiguro nila kung saan ba talaga tayo nakatira. So ilalagay ko na lang sa screen ang mga pinasa ko doon sa kanila to copy ng ating kontrata. Yun yung unang-unang pinakita ko sa kanila. Then next day, pinasa ko sa kanila yung mga 2x2 ko na picture, NBI clearance, at marami pa. Nag-fill up din ako doon ng mga form. So marami tayong kailangang fill upan. So sa mga nagtanong kung pwede bang mag-loan yung OFW na nandito sa ibang bansa, ang masasabi ko lang is hindi talaga siya pwede. Kasi unang-una, personal kang pupunta doon sa opisina, kailangan ka nilang interviewin, marami tayong dapat fill upan, personal, kailangan kanilang ECI. Yun yung mga kailangan nating gawin kapag maglo-loan tayo sa PJH. Kaya hindi talaga po pwede ang OFW na nandito na sa ibang bansa na mag-loan sa PJH. Dahil marami tayong dapat fill upan, ipapakita natin yung ating kontrata at i-interviewin tayo. Marami rin tayong dapat permahan. So yan yung dapat natin gawin. Kapag ikaw ay paalis na, pwede kang mag-loan sa PJH. Dalhin mo lang yung photocopy ng iyong kontrata. And the next day, to follow na lang yung mga ibang requirements. Marami silang requirements na kailangan mong ibigay or ipasa sa PJH. Kung married ka, kailangan mo ring magpasa ng marriage contract. Yung photocopy lang ang kailangan nating ipasa. Kapag na-release na yung ating loan, saka na lang natin ipapakita yung original. Yung mga requirements, ilalagay ko na lang sa screen para makita nyo kung ano yung mga requirements na kailangan nyo ihanda kapag mag-loan kayo sa PJH. And next, kung saan tayo pwedeng magbayad sa PJH. So, may mga nagtanong kung saan daw pwedeng magbayad sa PJH. So, ang PJH, magbibigay sila ng payment instruction kapag na-release na yung ating loan. So, pwede tayo magbayad sa PJH, all bank account. May ibibigay sila sa atin na payment instruction. Nakasulat na doon lahat ng mga impormasyon na kailangan natin kung saan tayo pwedeng magbayad at kung ano yung bank account na kailangan nating hulugan, nakasulat na doon lahat. So, pwede rin GCash. Pwede rin tayong mag-deposit sa kanila, international deposit, RCBC, commercial bank account. Mayroon ding SWIFT code. So, kung gusto nyong malaman, i-PM nyo na lang ako at ilalagay ko na lang sa screen yung aking Facebook account. Pwede natin gawin para makapagbayad tayo sa PJH. Local bank deposit. 1 PJH All Bank Account, PJH RCBC account. Tapos, pwede din tayong magbayad GCash Bank Transfer, PJH All Bank Account, and PJH RCBC account number. So, pwede rin tayong magbayad GCash kung may laman yung GCash natin, pwede tayong makapag-transfer ng pera sa bank account na nilagay nila doon sa payment instruction. Next, international deposit, PJH RCBC Commercial, RCBC account number, SWIFT code. So, ito yung mga nakalagay na impormasyon na inilagay nila sa payment instruction. So, hindi ko na lang sasabihin kung ano yung account number nila dahil hindi ako allowed na mag-share. Hindi kasi nila alam na sinishare ko yung mga experience ko sa social media. So, yun yung experience ko. So, pwede nyo akong i-PM kung gusto nyo malaman. Yun yung mga Na-experience namin at ibinigay sa amin lahat ng impormasyon na kailangan namin. So, hindi na tayo mahirapan kung paano tayo magbayad sa kanila dahil inilagay na nila sa payment instruction yung mga impormasyon kung saan tayo pwedeng magbayad. And next, magkano yung interest ng loan ko sa PJH? So, yan yung pinaka-importante. So, masasabi ko lang na malaki talaga ang interest ng loan ko sa PJH. Agree ako kay Kabayan na nag-comment siya na malaki talaga ang interest ng loan natin sa PJH kapag maglo-loan tayo sa kanila. So, kung wala tayong ibang mautangan, so mapipilitan talaga tayo na mangutang. Kung hindi naman importante, wag na tayong mangutang sa PJH. Dahil malaki talaga yung interest nila. Within 6 months, ang interest nila is almost 10,000 pesos. Na-release yung loan namin noong December. Pinrocess ko siya month of October. Dahil kasi maraming holiday sa October, kaya umabot siya ng December. December na-release yung loan namin. Ang in-approve sa amin is 30,000 pesos. Pero ang natira na lang is 19,000 pesos. Cash yun binigay sa opisina ng PJH sa Pedro Gil Branch. Doon namin kinuha yung pera. So, hindi na ako ang nagtanggap sa pera or hindi na akong tumanggap sa pera. Yung kumikar ko na lang dahil nandito na ako sa ibang bansa. Ito yung mga binawas sa loan namin. Less maintaining balance. Sa All Bank kami, nagbigay kami ng 2,500. So sa bangko yon, kailangan kasi may maintaining balance ka sa bangko. So sa amin, ang binigay namin sa bangko is 2,500. So ito yung ibabawas ng PJH sa loan natin. Kung maglo-loan tayo sa kanila, pabawasan pa nila ng maintaining balance sa bangko, 2,500. Less bank processing fee, 500 din ang ibabawas nila. Less bank check booklet, 375. Less guarantee loan charge, 1,000 pesos. At babawasan din nila ng first payment. So sa mga nagtatanong kung ilang buwan ba ang ibabawas ng PJH, ang ibabawas nila sa loan natin, sa release ng loan natin is First payment, less guarantee loan charge. So, nasabi ko na kanina, yung less bank check booklet, less bank processing fee, less maintaining balance. So, ito yung ikakaltas nila agad-agad kapag nirelease na nila yung loan natin. So, sa amin, 30,000 pesos, binawasan nila, kaya ang natira na lang 19,000 pesos. So, ito na lang yung na-receive namin. 19,000 pesos cash binigay sa co-maker ko. Yung maintaining balance sa bangko na 2,500, pwede namin siyang ma-withdraw or makuha kung hindi na kami maglo-loan sa PJH. For example, natapos na naming bayaran yung loan namin kasi 6 months namin babayaran yung loan namin. Kung natapos na namin siyang bayaran, pwede na naming ma-withdraw yung 2,500 pesos. Doon namin siya makukuha sa Taguig. Kasi nakapag-loan na ako dati nung nasa Bahrain ako. Nung natapos kong bayaran yung loan, 1 year yun. 1 year ko siyang binayaran. So, nung natapos na, hindi na ako nag-loan ulit. At nakuha namin yung 2,500. Pinapunta yung co-maker ko doon sa Taguig. So, nakuha naman, binigay naman ng bangko yung 2,500. So, babayaran namin yung loan namin within 6 months. So, yung January, paid na ako ng January dahil ibinawas na nila sa loan namin. Ibinawas na nila sa loan namin nung pag-release ng loan namin. January, paid na ako. So, ang monthly na babayaran namin sa PJH is 6,624.90. So, month of February na ako magbabayad. May advance payment sila na 1 month dahil naniniguro yung PJH na hindi tayo malate or hindi tayo makapagbayad sa kanila. Kaya kailangan nating magbayad ng advance payment para makakasiguro sila na mababayaran natin. Tulad sa amin, yung loan release namin December. So, ibinawas na nila yung January. So, ang sasahurin ko ngayong January, makakabayad ako sa month of February kasi ibinawas na nila yung January ko na babayaran. So, nag-advance payment na ako ng 1 month. Kaya yung sasahurin ko ngayong January, ibabayad ko sa kanila sa month of February. Yun yung rason kung bakit nag-a-advance payment tayo yung mga may loan sa PJH para hindi tayo ma-delayed or wala tayong rason na hindi makapagbayad sa PJH dahil kinukuha na nila yung first month na payment natin. So, yan yung explanation kung bakit kailangan nilang ikaltas yung first payment sa ating loan.
Sa ating loan release. So, yun yung explanation. At sa mga nagtatanong kung pwede bang mag-loan yung OFW na nandito na sa ibang bansa, hindi talaga po pwede. Hindi talaga pwedeng i-process online. Kasi may nagtanong dati nung nasa opisina ako, nagpa-process ako ng loan, nagpasa ako ng mga requirements, may nagtanong kung pwede ba raw mag-loan yung OFW na nasa ibang bansa. Ang sabi ng staff, hindi siya pwede. Kasi unang-una may kailangan tayong pirmahan. Kailangan personal nating pirmahan yung mga dokumento na ibibigay nila sa atin. Kailangan nating pumirma doon maraming beses. At kailangan din tayong interviewin. Kaya kailangan personal nating ipasa yung ating requirements at pupunta talaga tayo personal sa opisina ng PJH. So yung loan namin, babayaran namin siya 6 months. Ang monthly namin, 6,624.90. Paulit-ulit na ako. Kasi marami kasing nagtatanong. At ang total computation sa loob ng 6 months, nagkakahalaga siya ng 39,749.4. So, yan yung halaga na kailangan kong bayaran. Yun yung total ng utang ko sa PJH. So, monthly, 6,624.90. So, ang interest ng loan namin sa PJH, malaki siya. Nagkakahalaga siya ng 9,749. So, 0.4. So, ito yung interest. Kasi ang in-approve nila sa amin, 30,000. Tapos, may binawas pa sila dito na lease guarantee loan charge, 1,000. So, almost, ano na siya? Almost 11,000 ang interest ng pera. Isasama ko pa tong less guarantee loan charge, aabot na siya ng kulang-kulang 11,000. So, ganun kalaki ang interest na kailangan nating bayaran kapag maglo-loan tayo sa PJH. So, sa amin, 30,000 pesos yung in-approve. So, magbabayad kami ng 6,624 per month. Kaya nagkakahalaga lahat ng utang namin na mababayaran namin sa PJH, 39,749. So, 9,749 yung interest. Interest ng utang namin sa kanila. So, take note na kailangan nating magbayad on time. Dahil kapag hindi tayo magbayad on time sa PJH, may penalty sila na 2,200 pesos. Ito yung nakalagay sa payment instruction nila na sinasabi nila doon, it is very important that your funds will arrive on time because the bank will charge the amount of 2,200 pesos for every bounce check, and PJH will also apply a service charge. So lalong lalaki yung utang natin kapag hindi tayo nagbayad on time. Ito yung nakasulat sa payment instruction na kailangan nating magbayad talaga on time. Huwag tayong ma-delay pagbayad sa kanila dahil magpipinalty sila ng 2,200 pesos. So napakalaki. So kailangan on time talaga nating bayaran yung PJH. Dahil pag hindi natin babayaran on time yun, lalong lalaki yung utang natin sa PJH. Palaki ng palaki siya. Kaya kailangan siguraduhin natin na makakabayad talaga tayo sa kanila on time. So ito yung utang namin. So ito yung interest ng utang namin. Sana nakakuha kayo ng idea. Ito yung mga ipinasa sa akin na mga impormasyon na i-share ko din sa inyo para makakuha kayo ng idea. Dahil marami kasi ang nagtanong kung paano mag-loan sa PJH, kung ano-ano yung mga requirements, at kung pwede bang mag-loan ang isang OFW na nandito sa ibang bansa sa PJH. So maraming nagtanong. Kaya i-share ko to sa inyo para malaman nyo rin kung ano-ano yung mga dapat nating malaman kapag mag-loan tayo sa PJH. Tulad na lang ng penalty, kung magkano yung interest, kung magkano yung kailangan nating bayaran kapag hindi tayo on time makapagbayad sa PJH, kung ano-ano yung mga ikakaltas ng PJH. Yan lang yung mga impormasyon na isi-share ko sa inyo for this video. Sana nakatulong ako at nakakuha kayo ng idea. Sana na-explain ko ng maayos at naintindihan niyo. So kung nagustuhan niyo ang ganitong topic, paki-press ang like, paki-share nyo na rin para makatulong ako sa iba. At mag-comment lang kayo kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic, about sa PJH. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Salamat sa panonood and God bless sa ating lahat.